Suporta sa mga manlalaro ng ahedres, tiniyak ni Mayor Belmonte. Mainit na tinanggap ni Mayor Joy Belmonte ang ilang propesyonal na manlalaro ng ahedres o chess mula sa Team Q C I I E E P S M E Simba's Tribe na bumisita sa kanyang tanggapan kamakailan sa Lungsod Quezon. Naroon ang mga manlalaro upang humingi ng suporta sa punong lungsod para sa kani-kanilang sasalihang mga kompetisyon, lalo na ang mga nakatakdang maglaro bilang kinatawan ng Lungsod Quezon sa lokal man o sa pandaigdigang torneo. Gayun din ay upang ipahayag ang kanilang pagnanais na mag-organisa ng isang pangsyudad na chess clinic sa lungsod, katuwang na rin ng lokal na pamahalaan. Tiniyak naman ni Mayor Belmonte na susuportahan ang mga manlalaro bagamat may ilang lamang patakaran ng lungsod na dapat isaalang-alang lalo na sa pagbibigay ng suporta sa mga manlalarong propesyonal. Kabilang si Filipino chess master Almario Marlon Bernardino Junior sa mga manlalaro ng ahedres na bumisita kay Mayor Belmonte. Si Bernardino ay nagkamit ng kampyonato sa ginanap na third Laos International Chess Open twenty twenty-four sa Vientiane, Laos noong ika isa hanggang anim ng Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat at nagtapos siya sa ikapitong pangkalahatang pwesto sa sixteenth Penang Heritage City International Chess Open twenty twenty-four Chess Championship na ginanap naman noong ikadalawamput tatlo hanggat ikadalawamput pito ng Disyembre dalawang libo at dalawamput apat sa U O W Malaysia, K D U Penang University College, Georgetown sa Penang, Malaysia. Siya ay nakatakdang lumahok sa isang chess festival sa Surabaya, Indonesia at sa Sydney International Open twenty twenty-five sa buwan ng Abril. Kasama sa courtesy visit sina Majority Floor Leader Doray Delarmente, Councilor Irene Belmonte, si Baron R J Laurea ng Kapatiran ng mga Mamamahayag sa Pilipinas at Quezon City Professional Sector ng People's Council of Quezon City at iba pang professional chess players ng bansa. At ako po si Baron R J Laurea nag-uulat para sa Kalinangan T V.